At ito na po mga lalabs, no? Hugasan na natin ang ating spinach na hinarvest natin. Kaharvest lang po natin. Mga lalabs, no? Kaharvest lang po natin ito. Tingnan nyo mga lalabs, basa pa po sa ulan. Ito po yung tawag dito sa amin ni Maggie. Lovage ba ito sa English? Pag wala pong tanglad, ito po talaga ay para po talaga ito, pang soup talaga ito. Pag nagluto po kayo kahit ano, no? Lalo-lalo na sa linaga at saka sa tinulang manok. Ito po ang bonggang-bonggang partner yan. Unahin natin ito, mga lalabs. Ayan mga lalabs. Grabe. Ang dami. Sa ganun lang kalapad na spinach ko, ang dami kong na-harvest. Diyos ko. Kaya naniniwala talaga ako, pag may tinanim, may aanihin, may kakainin. Alam niyo ito mga lalabs, kahit gigisahin mo lang po ito ng ganito, ng puro. Gisahin mo lang kahit sa bawang lang, ang sarap po. Mas gusto ko yung blanch lang na ganun, pero hindi. Gigisahin ko lang ng ano, gigisahin ko lang sa ano, sa bawang. Yun. Sarap. Diyos ko. Kahit blanch lang ito mga lalabs. Ito po mga lalabs ay maglalagay ako sa ano, sa tinulang manok. Yung iba gisahin. Sayang. At ang asawa ko alis pupuntang trabaho. Hindi na siya makakain ito. Kami na lang tatlo. Ito po yung first na ano ko, first na harvest ng spinach. Tingnan niyo po mga lalabs, di ba? Kahapon po ay nagtingin-tingin ako doon kung may snail, no? Kaya tinanggal ko na yung mga dahon na hindi magaganda. Kaya nung pag-harvest ko kaninang umaga, konti na lang at ito konti na rin ito. Lagay muna natin dyan. Ayan po. Ang dami. Dito natin ilagay para sama sila. Ayan.
Kaya wala na. Wala nang sirang dahon kasi tinanggal ko na kahapon kasi sana kahapon ko ito harvestin kasi para maganda kasi umuulan pa. Kaso sabi ko bukas na. Kaya habang nagamuni-muni ako doon, muni-muni ako doon, tinanggalan ko ng mga dahon na sira. Kaya nung hinarvest ko kaninang umaga, ito, bonggang-bongga. The more na hinaharvest po, mga lalabs, ang spinach, the more, ganito po yung kangkong dito. The more po na dumadami. Kaya ito, no? Ang tataba, green na green siya. Ang daming buhangin, mga lalabs, at saka lupa-lupa. Hugasan natin ito hanggang matanggal talaga yung lupa at buhangin, mga lalabs. Ayan. Uy. Uy. Bilhin mo pa ito. Diyos ko, ang mahal ito. Siguro, pag binili mo ito, yung isang ano, parang kulang-kulang 3 euro eh. Oo, 500 grams. Kalahating kilo. Ito, sobrang kalahating kilo ito.